So, what's up sa inyo guys? So, it's been a while since nung um, last tayo nag-vlog. Parang yung last vlog pa natin is um, dun pa sa Motul, no? Race Wars. So, hindi na natin nasundan. Medyo naging busy tayo sa work. Pero uh, sana um, patuloy pa rin ng inyong mga suporta. Sana makatulong pa rin yung uh, mga video natin. So, ngayon, uh, samahan nyo ako guys. Uh, Ju na si JuBeast, yung Civic natin ng uh, change oil. And uh, may papakilala ko ulit sa inyo na isa sa mga trusted mechanic uh, dito ulit sa Tarlac, lalo na uh, sa mga Honda nyo. Isa siya sa mga Honda specialist dito sa Tarlac. So, um, pang isa na namang tao yung papakilala ko sa inyo na makakatulong sa inyong Honda needs, lalo na kung nearby area lang kayo uh, dito sa Tarlac. Matagal na siyang uh, kilala dito guys, and uh, shout out uh, nga pala kay Sir Carl uh, Bonifacio. Ito ang kanyang uh, Facebook. Siya po yung nagpakilala sa atin dito sa pupuntahan natin. And if ever pala may mga kailangan kayong mga Honda parts, surplus, may brand new, may O E M, uh, P M nyo lang ulit si uh, Sir Carl Bonifacio. Ito ang kanyang Facebook. At si Tito Kenneth Bonifacio, ang kanyang, ayan po ang kanyang Facebook, uh, para makakuha kayo ng uh, mga magandang deals uh, within uh, the area lang siya ng uh, Tarlac, no? So kung si Sir Carl, um, isa po siya sa isa sa mga seller dito sa Tarlac na may pinaka malinis na Honda uh, Civic E S I, no? Sana uh, one time pagbigyan niya tayo na ma-feature yung uh, kanyang uh, kotse. So ano pa hinihintay nyo guys? Tara, samahan nyo ako. So andito na tayo guys kay JuBeast. Naka carbon hood tayo ngayon. Hindi pa natin naalis yung sticker. So naka carbon hood tayo, and uh, thank you kay uh, Sir Jeremy sa napakagandang deal na binigay. Hindi ko alam kung bakit palaging may vlog tayo, medyo uh, madumi siya lagi. <laughs> Hindi natin siya natatimingan. So painit muna tayo guys, tara. Ayan. So dito na guys, painit muna tayo. Okay. So usually guys, kapag nagpapainit ako, ang turo sa akin ni Joseph, yung uh, builder tuner natin, is at least one to two minutes, no? Lalo na kung galing sa overnight para umikot muna yung uh, langis niya. So sa mga hindi pa alam, naka-automatic gauge tayo, pero hindi dating <laughs> automatic to si JuBeast. Uh, wala lang tayong budget pangbili ng uh, manual gauge kasi medyo mataas na yung presyo sa ngayon. So ano siya talaga? Uh, manual siya talaga. Okay?
So painit muna tayo guys. Mamaya while on the road, babalikan ko kayo. So yung pupuntahan nga pala natin guys is uh, going to Aguso, Tarlac. You know, so Tarlac City pa rin naman siya. Uh, Aguso or San, bandang Santa Cruz na yata siya. And isa siya sa, katulad na sabi ko kanina, isa siya sa mga Honda uh, specialist. Uh, authorized uh, dealer din siya ng uh, Motul, no? Which is yung uh, lagi nating ginagamit kay JuBeast kapag may budget. <laughs> Pero, di ba? Uh, mura, may, may, may promo kasi siya doon uh, sa kanyang uh, shop na yung uh, change oil package, no? Change oil package, if I'm not uh, mistaken, um, Motul siya. So, change oil package, Motul siya, may kasama ng filter, so set na siya. So, doon tayo magpapagawa ngayon. So, kasalukuyan, nandito tayo sa kahabaan ng uh, San Rafael. Siguro yung biyahe natin doon, mga thirty minutes. And kagabi, tinawagan na natin siya para magpa-schedule ng uh, change oil. And yun nga, ang uh, schedule natin sa kanya ngayon is uh, nine A M. So, after ng change oil, um, siguro magpapa-car wash tayo kasi nga ang dumi niya. So, dito sa video na to guys, um, magtatanong or ituturo ko sa inyo kung ano ba yung mga dapat nating malaman sa pag-change oil. Tuwing kailan ba dapat chine-change oil at para saan ba ang uh, change oil ng uh, sasakyan? Ano bang naitutulong nito? At uh, ano ba ang pwedeng mangyari na sa ating sasakyan kapag hindi tayo nag-change oil, no? So, may mga nagsasabi na every three thousand, every five thousand kilometers daw, which uh, comes first. May mga nagsasabi din naman na every three months kasi katulad nga natin, hindi naman tayo araw-araw bumabiyahe. So hindi nga, paano kung yung three thousand or yung five thousand isang taon bago natin makuha, di yung langis natin yung luma pa rin, di ba? So yun yung mga aalamin natin dito sa pupuntahan natin. Hihingi tayo ng konting uh, knowledge sa kanya na i-share din namin uh, sa inyo para mapagaan din yung maintenance nung kotse nyo at hindi tayo masiraan or hindi maging worse, no, yung ating uh, gastos, di ba? So yun yung mga bagay na pwede nyong matutunan uh, sa video na to. So stay tuned Lang kayo guys. Medyo, sabi ko nga thirty minutes yung uh, biyahe. Pero once nandun tayo, lahat ng mga katanungan nyo about sa change oil, susubukan nating uh, sagutin. So kayo ba guys, paano ba kayo mag-change oil? Comment down, no? Comment down below kung uh, paano kayo mag-change oil. Ano bang sinusunod nyo? Yung three thousand, yung five thousand, or yung uh, monthly basis? Ano bang uh, technique nyo? No? Technique nyo sa, or technique or habit nyo sa pag-change oil, pag-aalaga ng kotse nyo. Mapa nineties car man yan, mapa brand new man yan, para matutunan din ng ibang mga nanonood sa atin, di ba? So, uh, stoplight lang muna tayo. Then, uh, balikan ko kayo mamaya kapag nandun na tayo sa uh, venue. No, drive muna tayo. Nandito na tayo guys. So nakarating na tayo sa siguro bandang Santa Cruz na to or Aguso pa rin to. Pero nandito na rin tayo. So eto siya. Kita nyo naman, Motul authorized uh, dealer. So along the highway lang siya. Uh, garage siya, no? At uh, malamang kilala nyo na yan, di ba? Mamaya makikilala natin yan. Uh, Dante's Car Care uh, Services, no? So Santa Cruz na to, nandun yung address niya pala, Barangay Santa Cruz. So ang landmark nyo lang is yung Honda dito sa Santa Cruz. And katabi, katabi siya guys ng Rusi, no? So katabi, katabi siya ng uh, Rusi uh, Motor. So dito tayo, makikilala natin mamaya kung sino yung uh, tinatawag nilang uh, Dante. Bakit ba siya kilalang kilala uh, tungkol sa Honda? So uh, chinat natin siya, kung nakita nyo nakalock. Uh, chinat natin siya, naghatid lang siya ng kanyang uh, chikiting sa school uh, kasi Friday nga ngayon guys. So hintay lang tayo konti dito, medyo mainit. Silong lang tayo, then maya maya nandyan na yan si uh, uh, Kuya Dante, no? So nakapasok na tayo guys, nandito na si uh, JuBeast. Papa uh, cool down lang natin konti. Dumating na si uh, Kuya Dante, no? Naghat- sabi ko nga naghatid lang siya ng mga chikiting niya. So palamig tayo ng uh, konti dito. So dito, ikot ko kaya sa kanyang uh, shop or uh, garage. Dito lang sa Santa Cruz, Tarlac. So kung makikita nyo guys, ito yung uh, place uh, ni uh, Kuya Dante. Meron tayong uh, City dito, may Civic, may Sentra, no? So hindi lang Civic yung mga ginagawa niya, hindi lang uh, Honda yung mga ginagawa niya. Gumagawa din siya ng mga ibang mga sasakyan, no? So ito katulad nito, uh, E C C S yata to, no? Sentra. Um, si JuBeast, Papalamig, isang City, isang uh, Civic. So yan yung uh, meron dito. Again guys, yung landmark nyo lang Or isa sa mga palatandaan nyo is Yellow Gate. Yellow Gate na may uh, Motul authorized outlet. Lalagpas lang kayo ng uh, konti sa Honda, uh, Santa Cruz, Tarlac. And uh, katabing katabi lang siya ng uh, Rusi, no guys? Rusi, din makikita nyo na yan. Dante's Car Care Service and uh, Yellow Gate with Motul uh, authorized outlet at yung uh, palatandaan natin para makarating tayo dito sa shop ni Kuya Dante. So guys, sino nga ba yung tinatawag nila na si Kuya Dante, no? Uh, nandito tayo sa shop niya na ngayon. Yan, si Kuya Dante, no? So, kilala na rin siya dito sa Tarlac, guys. Yan, chat nyo lang po siya, ma hindi naman kayo mapapahiya dyan kay Kuya Dante, basta kayang sagutin, sasagot at sasagot yan. Minsan nga, kahit hindi sa kanya magpapagawa, sinasagot niya eh. So, ganun po siya kabait and uh, accommodating, no? So, yan guys, nagkabit na si Kuya Dante ng uh, filter, di ba? So, yung mga conventional na conventional na talyer, so, di ba, sila usually kinakamay, uh, hinahand tight. So, wala namang mali doon guys, no? Wala, wala namang mali doon. Ganun naman talaga nagsimula. Pero, gusto ko lang makita nyo dito kung paano inaalagaan ni Kuya Dante yung auto nyo. Kasi, meron siya talagang specialized tool, no? Pagluwag at paghigpit ng um, ng uh, oil filter, di ba? Oh, yan. Yun yung tawag niyan dito. So, mas nakakasigurado tayo na hindi tatagas, hindi hindi siya o sobrang higpit, hindi rin naman na sobrang uh, luwag, no? So, nothing against dun sa mga conventional mechanic natin. Kasi dun din naman talaga tayo natuto. Pero, again, kita nyo naman kung gaano ka-special dito guys sa shop ni Kuya Dante. Kompleto sila ng tools. So, ito yung uh, set nung uh, gamit guys no, ni Kuya Dante. So, lahat ng uh, klase ng mga fuel filter sizes nandyan. Di ba? So, kompleto. Kaya, huwag na kayong magdalawang isip if may mga gusto kayo ipagawa sa Honda natin, sa kahit anong unit, di ba? Gumagawa naman talaga si Kuya Dante dito. Katulad sabi ko, kita nyo nga guys, may Sentra dito. Pero sa Honda, isa siya talaga sa mga pinagkakatiwalaan dito sa Tarlac, no? So, uh, by uh, history, no guys, kwento lang natin, no? Si Kuya Dante, dati siyang uh, talagang kasa mechanic ng Honda. Diyan lang sa tapat, di ba? Yung tinuro natin kanina.
So, uh, former chief mechanic, sabi nga ni Kuya Dante. Kita nyo guys, di ba?
Service.
Seven years in service, chief mechanic. Kita nyo naman kung gaano kalapit lang yan si Kuya Dante. Again, yung landmark. Di ba? Ayan lang yung Honda guys. So, alam niyo guys, kanina no, offline, nakakatuwa kasi si Kuya Dante hindi madamot sa knowledge, no? So, kanina nagtatanong tayo, ano yung mga pwedeng gawin sa kotse, kung ano yung mga parts ng kotse. Na hindi madamot guys, na talagang ikukwento niya sa'yo, i-explain niya sa'yo mabuti kung ano yung mga function ng mga bawat uh, bawat parts ng kotse, no? So meron nga tayong nakuhang tip kay Kuya Dante kanina na ang tamang P M S pag gusto nyo talagang tumipid, no? So maaaring may uh, may mga may alam na po nito, pero sa mga katulad ko na baguhan sa kotse, diba? Ang tip ni Kuya Dante para sa maayos na fuel consumption, magkakapatid daw yan, lima. Uh, regular change oil, uh, fuel filter, spark plug, I mean, dalawa kay Dante, <laughs> nakalimutan ko, tune up, and change oil yun.
Tune up. Change oil sabi.
So yung mga yung mga yun, magkakapatid yun guys. So sabi nga meron tayo isang uh, suki dito si Kuya Dante, every six months nagpapalit ng spark plug. You know? So every three months nagpapa-change oil, di ba? So yung golden na tanong natin ngayon kay Dante, ano po ba talaga yung tamang oras ng change oil? Kasi may nagsasabi every three thousand, may nagsasabi every five thousand, may nagsasabi every three months. Pero ano po yung suggested talaga?
Depende kasi sa langis yan.
Ah, okay.
Ah, uh, bawa, multigrade, base ng langis, mineral oil, five thousand or three months.
Mm-hmm. three months, okay.
Pag nasa full synthetic ka naman na langis, ten thousand or six months change oil.
Okay. Or six months. Okay. Pero sa mga katulad natin na mga nineties uh, Honda Civic lover kaya dati, ano pong pinaka-safe po dito para tumagal yung makina natin? Kasi syempre, alam na sa katandaan, ganun.
three months change oil.
three months. Okay. So three months yung pinaka-safe.
Kahit na ordinary oil lang, basta naka three months change oil.
Palit na. Okay. So kita nyo guys, nasagot na yung uh, golden question natin for uh, the day. Yung uh, ano nga ba or gaano ka talaga ka-frequent.
Sabi kasi ng American, uh, better than nothing. Kaya kahit na anong langis, basta meron.
<laughs> Pero ang totoo, suggested nga nito ni, ni Kuya Dante, kita nyo naman guys, seven years in service ng chief mechanic ng Honda Tarlac.
So, mga first owner pa lang yung mga airpods natin nito. Ano na, uh, alam na ni Kuya Dante. No, alam na ni Kuya Dante na ganoon dapat ang tamang maintenance. So ito na guys, first start. First start. Uh, after uh, change oil para umikot yung langis. So, uh, yun na nga guys, nakapag uh, pa-change oil na tayo, nakauwi na tayo. And um, sana may natutunan kayo dun sa ating uh, mini vlog, sa ating uh, pag-change oil. At nalaman nga natin na it's better talaga guys na every three months nagpapa-change oil tayo. And if kaya naman, if possible, nagpapalit tayo ng uh, spark plug, you know, every six months. And uh, fuel uh, filter, air filter. So yan yung mga magkakapatid para masave yung uh, ating makina and yung ating uh, fuel consumption, no? So yun yung mga tips sa atin kay uh, galing kay Kuya Dante na never sasablay. Kasi guys, kita nyo naman, 'di ba? Kita nyo naman seven uh, seven years as uh, chief mechanic sa Toyo, uh, sorry, sa Honda <laughs> Tarlac, seven years, di ba? So talagang inaral niya yan, nag-seminar yan, and uh, sobrang thankful tayo guys so, sa mga offline moments natin, yung mga hindi ako nakakapag-video. Talagang kung ano yung itanong ko, sasagutin niya yung mga tips. Uh, never naging maramot si Kuya Dante about sa knowledge, uh, about sa uh, comparison ng mga brand new and mga old school na katulad ng mga kotse natin, no? So guys, um, ma-share ko lang pala, no? Si Kuya Dante, nagbebenta rin siya ng kotse, no? So if ever may gusto kayong unit, baka available sa kanya. Hindi ko lang natanong kung ano yung mga available sa kanya ngayon. Pero nagbebenta siya ng unit and syempre Honda. So, um, kapag may mga gusto kayong unit, huwag kayong manghiya mag-tanong uh, or mag-P M sa kanya. Again, nandyan yung uh, uh, Facebook uh, page niya. Ito ulit, ang kanyang Facebook page, no? So magtanong uh, lang kayo palagi at uh, lagi naman yan sumasagot. Basta may free time, syempre family man din si Kuya Dante, pero basta may free time, lagi pong uh, sumasagot yan, no? So maraming maraming salamat po ulit sa mga sumubaybay, sa mga umabot sa uh, vlog na ito.
Um, and uh, sa patuloy na pagsuporta. So dito ko na po tatapusin ang vlog. Maraming salamat sa mga sumubaybay. Sana may natutunan po kayo. And uh, sa mga hindi pa nakasubscribe, please don't forget po to subscribe. Tulungan nyo tayong uh, ma-monetize ang ating channel para makapagsimula na tayo magpa-raffle ng mga items. So maraming maraming salamat po. Uh, comment down below guys kung ano yung gusto nyo pang uh, i-content natin, i-try natin kung uh, kakayanin ng ating uh, time at kakayanin ng ating uh, powers. Okay, maraming maraming salamat. Peace out!